Tawag, mamabilis. Tawag pa tayo. Okay lang yan. Meron pa naman tayong time. May time pa tayo. OFW, wala. 8 minutes lang eh. Bitin eh. Bukas na lang tayo. Para matawagan natin yung mga kababayan natin. O eto, yung mga nanalo, wala na kayong papremyo, may cash na kayo. Yung hindi naglaro, huwag kayong maglala, may pambayad kayo ng jeep, may tigpa 5,000 kayo. O yan ha. Isipin nyo kami, ganyan kami sa inyo. Iniisip namin yung pagpunta nyo rito, pati pag-uwi nyo. Hindi kayo magagastos-gastos pa. Oo. Oo, puro jacket, puro jacket. Ano ba meron sa jacket? Ba't gusto-gusto nyo ng jacket? Ah, malamig, malamig. Mm. Malamig. Magkape kayo. <laughs> Mainit. Mm. Bukas ba, Mark, kay Martin? Martin Tamba, mga estudyante ba tayo bukas? May estudyante? Saan ang mga...
Hello?
Hello, nanonood ka ba?
Hello, Tol.
Ano?
Hello?
Nanonood ka ba?
Nang okay po yung ano namin po kasi nag-brown out po dito.
Naku, saan ba yan?
Dito po sa North Cotabato po.
O, North Cotabato, ha? Magandang gabi sa mga tiga North Cotabato. Ano pangalan mo, Iha?
Lerma Isita po.
Ano?
Lerma Isita po.
Ano? Lena? Lena?
Lerma Isita po.
O, Lena. Elena, meron ka bang anak?
Po?
Meron ka bang anak?
Opo, meron po.
Ilan ang anak mo?
1 year old po.
Ah, isa pa lang. Panganay yan.
Opo. Po?
Okay. Okay. Hindi tayo magkanta. Puto na North Cotabato. May asawa ka ba?
Opo.
Okay. Naku, medyo... May tanong ako sa'yo para mag-spin a wheel ka. Maganda, mabilis. Mabilis na lang. Madali.
Opo.
Okay. Nanonood ka ba? Ano?
And, opo, pasensya na po kayo kasi medyo sa mga bundok-bundok po kasi dito sa amin kaya mahirap po yung signal po.
Facebook, YouTube? Bundok ba?
Opo.
Okay. O, may tanong ako sa'yo. Mahirap sila eh. Bundok. Kayo ba eh, kamusta ba ang buhay niyo dyan? Mahirap ba?
Malapit lang din po.
<laughs> Ganun kahirap ang buhay.
Sa ibang sa may unahan po ng ano, sa unahan po namin, pag sasakay ka po ng motor po, mga 1 hour din po.
Ah, pag bumiyahe. Okay.
Opo.
Ano trabaho ng asawa mo?
Helper lang po.
Helper. Ikaw, ano ginagawa mo?
Kasi ano po, na housewife po.
Oh. So, nanonood ka ba ngayon? Facebook, YouTube, o TV?
Sa Facebook lang po ako nakakapanood po kasi pahirapan po talaga ng signal dito pero sinisikap ko po talaga na makapanood po ako.
Oh, talaga ngayon.
Ngayon po kaya hindi po ako makapanood kasi nag-brown out po dito sa amin po.
Ay, naku, sayang. Eto, o, may tanong ako sa'yo para mabilis.
Opo.
Okay.
Opo.
Ano ang kompletong pangalan ko? Ano talaga? Hindi Willie. Ano?
Willie Revillame po. Sir Willie Revillame po.
Hindi, yung totoong pangalan ko. Totoo, yung totoo.
Po?
Yung totoong pangalan ko, yung totoo. Nickname ko lang yan. Yung kabuuan. Yung full name.
Yun lang po ang alam ko po, Willie Revillame po.
Oh, sayang. Ang talagang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame.
Po?
Okay. Okay, paano ba to? Ilang minutes na tayo? 4 minutes. Pwede pa to. Sige. Kailangan makapag-spin wheel siya para... O, ito ang tanong ko sa'yo.
Maraming
Kasi bundok yan eh.
maraming maraming salamat po sa pagtawag niyo po kasi gustong gusto ko po kayong makausap po.
O, buti nagkapag-usap tayo. O, eto. Ano ang pangalan mo?
Po?
Ano ang pangalan mo?
Lero Maisita po.
Spin a win! Good luck sa'yo! Sana makuha mo ang 55,000. Hindi siya ka nakakapanood. Sasabihin ko sa'yo kung magkano makukuha mo. Sabihin mo, ano pangalan niya? Lena, sabihin mo, spin a wheel! Spin a wheel!
Kuya Wil, Will, Will, Will na win.
<laughs>
Pasensya na po talaga po kasi sobrang hina po ng signal dito ba. Nahihirapan po akong pakinggan po kayo.
Sabihin mo lang, spin a wheel.
Po?
Spin a wheel.
<laughs> Ano po?
Okay. Spin a wheel. Spin a wheel.
Will na Will.
Okay!
TV5.
O, di ba? Woo! Magmula sa North Cotabato, makuha kaya ang 55,000 na jackpot for today!
Thank you po, Kuya Wil. Maraming salamat po.
Nasa North Cotabato siya. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Uy, muntik na, no? Muntik na, sayang! Woo! Lena, dumaan doon sa letrang W for 55,000. Pero hindi bale, dahil dyan, Lena, meron kang 20,000 cash!
Thank you po.
Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win TV5?
Basta Will na Win TV5 po. The best po sa lahat.
Alright! Thank you very much. Oh,